Uh, good evening guys. Nandito na naman tayo sa aking YouTube channel. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit ang makina ng wahl sa chaoba. Kung pwede ba itong ikabit. Ngayon guys, ito, bumili ako ng chaoba kanina, dumating na. Ayan, namili ako kanina. Kararating ko lang. Ayan, may mga ibang pinamili ko. Ayan guys. Namili ako kanina yan. Marami-rami yan. Ayan. Kararating ko lang. Ngayon guys, mayroon ako ditong sirang wahl. Ito. Luma na to guys. Matagal-tagal na to sa akin. Nabasag na nga oh. Ngayon, yung makina nito, may makina pa to sa loob. Ito. Ikakabit natin dito sa chaoba. Ayan oh. I-unpack unpack muna natin yung chaoba natin guys, para makita natin. Ayan. Yan. Ayan guys. Dito na yung chaoba. Ito na guys. Ito na yung chaoba. Try natin guys kung malakas yung andar. Yun. Okay naman. Kaso medyo mahina nga lang. Hindi katulad nung wahl. Pero subukan natin kung gumana yung wahl. Yung wahl na makina. Okay guys. Open ko muna para subukan natin kung pwede. At kung paano ikakabit. Ayan. Ito guys, ito yung loob ng chaoba. Kita nyo. Papalitan natin to ng makina ng wahl kung pwede.
Hindi magkasya guys. Masikip. Hindi rin pumapasok yung tornilyo. So ang gagawin natin ngayon guys, tatanggalin natin yung bakal nitong makina na to. Tanggalin natin. Tandaan lang guys para di makakuha yung makina natin. Ayan. Okay, wala na siyang, wala na yung bakal dito sa loob. Ngayon, tatanggalin naman natin yung bakal nitong makina ng chaoba. Ito. Kakabit natin dito kung pwede. Ayun, natanggal na natin guys. Ngayon, itong makina, itong bakal na tinanggal natin, yung letter E na to, tinanggal natin sa chaoba, ikakabit natin dito sa makina na to. Ay, hindi masikip. Ngayon guys, ito na. Nakakabit na siya. So ngayon, susubukan na natin ikabit dito sa chaoba. Kung gagana ba siya guys. Ganyan to guys. Okay na siya, di ba? Kasya na siya.
Kanina guys, kaya di siya nagkasya kasi ito, itong bakal ng original wahl, hindi talaga magkakasya dito kasi medyo maiksi siya. Saka iba yung butas. Yung butas kasi nitong pang chaoba is medyo malaki. Pwede mo siyang i-adjust, adjust pabalik. Malapit dito, palayo dito. Guys, kakabit na natin kung gagana siya. Pagdugtungin muna natin yung kuha tayo ng pambalot para hindi siya mag short circuit. Ngayon naman, kakabit natin tong tornilyo. Ay, shit. Medyo mahirap siya ikabit guys kasi maliit. Mas maliit siya sa wahl. Okay na siya guys. So, ito try natin kung gagana siya. Make sure din guys na bago natin paandarin itong spring na to. Itong spring na to, usog-usog natin sa harap. Tulad nito. Ayan. Tsaka ilubog-lubog natin. Yun, dapat yung spring dito sa labas tsaka spring dito sa loob, magka-level, magka-level sila para mas maganda yung andar.
Ayun guys, gumagana na siya. Mas malakas siya kaysa kanina. Ngayon guys, para mas lumakas pa to, mayroon akong gagawin na isi-share ko sa inyo. Mayroon pa tayong gagalawin dito sa loob na hindi kailangan ng SIM card para mas lumakas siya. Patayin muna natin. Ngayon guys, gumawa ako ng maliit na parang goma, maliit. Ang gagawin natin dito, itutukod natin siya dito banda dito. Dito. Ilalagay natin siya dito sa part na to. Diyan, ilalagay natin siya dyan para ma-absorb niya yung lakas ng makina. Kasi pag linakas natin to, inikot natin dito banda, itong adjust na to. Pag inikot natin yan, tapos hindi na kaya ng hammer, papalo siya dito sa makina, mag-iingay siya. Kaya kailangan nating tukuran. Pero hindi natin kailangan ng yung ginagawa ng iba na nilalagay ng SIM card dito magkabilaan. Magkabilaan na yan. Kasi pag linagay natin dito SIM card, linagay natin SIM card, masyadong mapapuwersa yung makina. Masyado siyang iinit. Kaya dito natin ilalagay yung tukod sa dito banda, oh, dito. Sa pinakadulo ng part na to. Para smooth lang yung andar niya, hindi maalog. Kasi pag dito natin linagyan, nilagyan ng SIM card, sobrang vibration niya. Nakakangalay na sa kamay. Luwagan muna natin guys para magkasya siya. Ito lalagay ko na guys. Ayun. Saka natin hihigpitan. Yan guys, mas lumakas na siya. Tahimik pa. Very smooth yung andar niya guys kaysa kanina. Walang kaingay-ingay yan guys, oh. Pero malakas na yung makina niya. Hindi ko pa nalalangisan yan guys. Ayan oh. Ito guys oh. Very smooth na siya. Wahl na yung makina ng chaoba natin. Hindi na siya halatang mumurahin. Very smooth ang andar niya guys oh.
Malakas. Ngayon, yung tuko dito guys, yung tuko dito, yung ito bandang itim na yan, lalagyan natin ng pandikit para hindi siya matatanggal. Papatakan natin siya ng konti. Asan na yung pandikit ko dito? Asan ka na? Ito guys. Lalagyan natin ito ng konti para dumikit siya, hindi siya matanggal. Ayan. Ayan, okay na siya. Nakadikit na to. Itong dinikit ko na to. Tandaan nyo guys, dyan nyo ididikit. Huwag nyo lalagyan ng SIM card dito sa spring. Kasi masyadong wala nang gagalawan yung spring pag nilagyan ng SIM card kasi masyado siyang mapress. Kailangan dito natin siya ilalagay. Ito. Ngayon, okay na siya guys. Smooth na smooth. Parang wahl na po yung andar niya. Hindi siya maalog. Smooth lang yung makina niya. Hindi katulad nung may SIM card dito sa dito sa spring na to. Pag pinaandar mo siya, masyado siyang mavibrate. Ito, hindi siya masyadong mavibrate, pero yung andar ng talim niya, hindi mo mapigil-pigil. Okay, takpan na natin guys para magamit na natin bukas. Ayun guys, success na yung ginawa natin. Sana nakatulong sa inyo guys. Lagi lang kayong mag-subscribe sa channel ko guys. Pa-like naman and share para papindot na rin ang notification bell para lagi kayong update sa mga gagawin ko pang video. Okay guys, God bless. Sa gusto pala guys bumili ng mga items ko, ito mayroon ako nito. Mayroon din ako nitong wahl. Mga blade siya guys. Gusto na magpalit. Ito rin, meron din ako nito. Starex. Comment lang kayo guys sa comment section para malaman ko yung gusto nyong malaman, para ma-share ko sa inyo. Sige guys.